Ayan, magandang gabi po mga kaparmbin. Dito po tayo sa may sapa. Sa baba lang po rin ng bahay po namin. Tayo po ay mangingilaw ngayon. Titingnan po natin kung may isda po rin yung sapa natin. Ara po laging iniilaw ng mga kabataan din eh. Ay tayo po ngayon lang nag-ilaw din eh. May gamit po tayo. Ito po ang pana. Ito. Yan. Ara po ay di abaniko kung tawagin din eh. Matagal na po tayo hindi nakapangilaw ay. Try po natin dito. Sayang. Hipon po. Nakawala po uli yung hipon ay. Laki na po sana. Ari po ang mabait-bait oh. Yan oh. Kalabasa po. Kapag po wala tayo na huli din eh, di ari ang ating maiulam bukas. Kalabasa po yan oh. Malaki na po ari. Ari po yung padalwa oh. Ah, magulang na yan oh. Ari po mabait-bait ay. Yun, yung patatlo. Papat po. 5 piraso po. Abay, nagkaigi din po ay ano. Yung ating kalabasahan din sa may sapa. Pambulang lang po ari yun oh. Sarap bukas. Matesting pa din tayo. Baka may hito, pamprito. May tunikbo ah. Oh, wala. Huli na po ito. Ang dami na po tama ay oh. Tatlo na eh. Yan po, nahuli na po natin oh. Hito po. Ay, salamat po. May pamprito na tayo.
Malaki-laki na rin po oh. Para po, tilapia, ayan oh. Nakadali po tayong tilapia. Pamprito po. Para po, tilapia po uli oh. Ay, may pamprito na po tayo bukas. Tama-tama po are, yan oh. Marami po palang tilapia dito. Sa may sapa po din, sa may likod lang po ng bahay. Are po pala ang ulam ay, na din sa likod lang. Libreng ulam po. Nakatatlo naman po tayo. Dalawang tilapia po, tsaka isang hito. May pamprito na po tayo bukas na umaga. Ah, laki po ng suso oh. Yan. May suso po din eh. Yan oh. Tapos may katangko. Ay, may longgang malaki. Yan suso po oh. Laki. Kukunin po natin. Sayang. Maigi rin po ito. Malalim po pala yung longga no. Yan po oh. Nawala po yung hito eh. Lumubog yan. Ang bilis. Ako po yung nagkasapa eh. Nga ng tulin. Dapat pala eh, ano na. Ready na po. Labas po pala ang suso pag gabi oh. Ang dami po agad ay. Oh. Pag po araw dito yan, dalang. Sa gabi po pala labas. Oh, yun oh. Libreng ulam po. Masipag laang nga po din eh ay. Hindi na po halos bibili ng ulam din eh. Huwag lang pong pihikan. Sa probinsya. Solve na po ang ulam din eh.
Ano po yung tower natin, oh, papunta sa tapahan sa taas. Ito. Paiti po. Oh. Suso. Shout out po kay Utol Anthony tsaka kay Utol Bumboy. Dito po tayo unang vlog po noon. Kung naalala niyo po yung sa mga nakasubaybay po sa atin. Dito po tayo nakaunang vlog po natin. Kasama po si Utol Anthony tsaka si Bumboy. Dito po yun sa sapa na ito. Dito po kami nanuso na dinala po sa Tayabas. Malaki pa po ang tubig. Hindi kita. Malasuka. Malinis po ano. Ano. Suso po uli oh.
May ila po ang isda. Mga dala po dito ang isda. Kapag po nakatanaw ng maliwanag ay ano eh. Yan ang bilis. Lagi po ang iniilaw din ng mga kabataan po dito sa amin. Kaya ang isda po ay dala. Yun, may hito po. Kaya ang tuli naman po ay. Oh. Yan. Yan, tuli naman pumasok naman sa loob. Kahit ulo sana po ang nakalabas ay pwede. Ay wala po ay. Nasa lungga. Mabilis. Yan, hipon po. Nakadali tayo ng isang hipon. Yan oh. Malaki-laki din po ari oh. Yan. Sana po tayo makahuli ng hipon sa tain natin kanina. Nagpain po tayo. May pandagdag po tayo bukas. Aray ko. Naninipit ito ah. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray, aray, aray. Naninipit. Hugutin po natin. Ayos po, salamat po. Pandagdag bukas. Laki suso po oh. Palaka po oh. Kabakab po. Yan, palaka. Nakahuli po tayo ng isa. Masarap po itong prito.
Ay, hipon lang po na wala. Nakawala po. Para lang po atin nakuha. Ang laki po oh. Sipit laang. Nasaan na kaya? Dadalhin po natin. Ara po yung malasa na. Ayan, laki po ay oh. Nakawala pa. Nasaan po kaya yung katawan nito? Ayun ang masarap ay yung katawan noon. Kapain natin. Katang. Ay wala po. Pagkasayang. Nakawala. Sipit lang po atin nakuha ay. Ayun, ayun. Nasaan na? Para po, nakatago lang pala din eh. Ayun, nakawala din. Ayun, nagwala na. Ay, ari po pala oh. Ari po yung natanggalan ng ano oh. Ng sipit. Dalawa po pala yun, magkasama. Tumalon po yung isa sa loob na rin bato malaki oh. Tabi po. Sayang. Dalawa sana. Dito po pala yung mahipon din sa ating sapang ari. Ngayon lang po ako nakapangilaw din eh. Talagang marami pa rin pong biyaya din sa sapang ari. Halos narito na po ay ang susupo. Tapos tilapia, hito, may hipon, may katang po. Hindi lang po ako nang huli ng katang gawa ng ano. Pinabayaan ko na po at gawa na tayo naman po may pain sa ilog ng Tain. Ay dito na po natin paparamin yung iba sa sapa. Sayang yung iba oh, yung isa. Nasa loob, bayain na. Susunod na lang po. Mahipon pala dito. Ay pagka tain po naman ang ating ipapain din eh. Yan ang babaw naman. May tilapia po yan eh. Maliit lang yan eh.
Madulas ah. Yan. Yan. Tilapia po. Ayan po, hipon naman po. Ayan po, huli po, hito. Inabutan po natin. Kala ko po ay hindi mahuli eh. Madali rin po pala ay. Ayos na rin pong pamprito are. Nabuntot po ay oh. May pagong po dito oh, yan oh. Ito po yung native na pagong natin oh. Yan oh, tabi po. Yan. Hayaan lang po natin yan dito. Gawa ng madalang na po yan dito. Madalang na po.
Hayaan lang po natin yan. Para po sila ay dumami. Nandito na po tayo sa may kalsada. Pauwi na po tayo. Abay, ayos din po yung ating nahuli. Libreng ulam din po. Yan o. Mamaya po natin ibibideo po sa bahay. Ayan po yung ating huli mga kaparmbin, no. Nakawala po wari ko isang hito. Ara po tatlong hito ay. Siguro umahon po sa sako. Dadalawa po aray, oh. Tatlong tilapia po, tsaka dalawang hito, isang palaka. Tsaka po ano, tatlong hipon po. Yan po ating nahuli. Ah, salamat po sa blessing po. Ito po yung blessing sa atin. Tsaka po suso yan, oh. Yan, ara po, oh. Nagapang na po suso. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Yan, bye bye po.